Guys, magandang hapon. Dito ako ngayon sa Canlubang. Yung dati kong pinupuntahan na ano namin, pinaglalagyan nung kliyente namin dito sa ano, cold storage. May schedule kami ngayon guys na ano, isang truck na delivery. Sabi nung helper, papunta, malapit na daw sila eh, papunta na daw dito. Inaantay ko lang guys. Nasira na naman kayo ng maga yung motor ko guys. Nagpa-rescue ako dun sa pamangkin ko. Buti na lang nandyan, panggabi siya. Hindi ko na naman sana magamit yung motor ko. Hindi ko na lang binidyohan guys. Ayun, inaantay ko lang yung ano, yung truck na dumating. Pakita ko na lang mamaya sa inyo. <coughs> Bali dito bukas guys, wala daw ano, delivery. Sa ibang storage naman bukas sa ano, sa Prinsa. Doon naman, dito bukas wala. Isa lang naman to guys, yung delivery namin ngayong araw, Lunes, November 3. Dito ako sa harap ng ano guys, yung gate. Dito ko inaantay yung ano, yung truck. Para ma-video ko, ipakita ko sa inyo. Ayan, park. Ito yung parking ng motor namin. Ito yung motor ko nandito. Buti na lang nagawa kanina. Ayun yung gate. Ayan, dyan ko inaantay yung truck. Pasok. Ayan guys, pakita ko na lang mamaya. Kasi ayun na yung truck, dumating na. Ayun, nasa may stoplight. Si NRC. Abot siya sa cut-off guys. Alas 3 pa lang, ka alas 3 lang.
Mamadali din siya guys para makaabot siya sa cut-off. Isa lang naman to guys yung schedule namin ngayon. Yan lang. Tapos bukas wala na ulit. Bago yung truck nilang yan guys ng NRC Trucking Subcon. Si Kabale ang driver. Kabale yung apelyido. Ayan yung ano niya guys. Yung helper, ayan yung nakauli ano. Orange. Si Joseph Dabu. Guys, pinapasalang ko na yung truck na dumating kanina para ma-inspection. Hindi ko na rin siguro paalisin dito.
Maulan guys, maulan. Ayan oh. Lakas yung ulan. Hirap magmaniobra sabay ang ulan.